Calvin, may dumi ba ako sa mukha?
Wala. Hindi ko lang talaga maiwasan na titigan ka. Ang ganda-ganda mo, Vanessa. Salamat nga pala at pumayag ka na lumabas kasama ko.
Ako dapat magpasalamat sa'yo. Hindi naman sa... sa nagrereklamo ko sa pag-aalaga sa akin ni Mama at Papa. Pero masaya rin naman lumabas paminsan-minsan eh. Magkaroon ng normal na buhay. Kasama ang isang kaibigan.
Kung gano'n pala, mas dapat natin dalasan to, no? Pambira. Bakit mo kasi yan ipapatong?
Sorry po, sir.
Gusto mo bang mawalan ng trabaho?
Ano po, sir?
Calvin, ayos lang, ayos lang, ayos lang. Ah, kuya, pwede bang lumipat na lang kami ng lamesa?
Sige po, ma'am. Lilipat ko na kayo, ma'am.
Pasalamat ka. Ayokong masira ang gabi namin ni Vanessa.
Opo, sir.
Linisin mo na to.
Sige po, sir.
Sandali lang tumatawag si Papa, ha? Okay lang.
Siguraduhin mo lang na hindi ko aabutin yung tapos ng shift mo, ha? Kasi itutumba kita.
Sir, nagtatrabaho lang po ako. Pasensya na po talaga, sir.
Halika, halika dito. Sige. Sige na, okay na, okay na. Ayos lang yan, ayos lang, ayos lang. Um, anong, anong sabi? Anong sabi?
Kinakamusta niya lang yung lakad natin.
Pinapauwi ka na ba?
Hindi.
Oh.
Mm, pupunta lang ako sa powder room, ha?
Akala ko dahil sa palpak na waiter na yun eh.
Hindi, Calvin. Wala lang yun para sa akin. Ikaw ba, ayos ka lang?
Oo na. Oo, okay lang ako.
Sige. Balik ako.
Biniti mo ako nung nakaraan, ah. Hindi ka pa ako mahuli.
Wala nang magulo. Sayong-sayo ako ngayon.
So, akin ka ngayong gabi?
Sayong-sayo. Gusto mo ngayon na eh. Di ba gusto mo maglaro?
Si Dolores yun ah.
Kung anong trip mo, sasakyan ko.
Napakalandi mo talagang babae ka. Buti na lang dala ko yung cellphone ko. Magbabayad ka, Dolores.
Hindi ka kaya matigilan sa kakatihan mo, ha? Hindi mo na mapaluloko ang kuya ko. Manda ka, magbabayad ka sa panloloko mo sa kanya.
Ay, sir, sorry. Pambabae po yung banyo. Excuse me, may kailangan ka ba sa akin?
Ang presko nung kasama mo eh, no? Gusto mo tayong dalawa na lang mag-date?
Hindi, sorry. May kasama na ako. Excuse me.
Wait lang!
Sandali.
Baka pwede mo naman akong pagbigyan kahit isang kiss lang. Sige na!
Huwag mo ko hawakan!
Sige na! Huwag ka na!
Bastos!
Huwag ka na pumalag!
Ay, bitawan mo ako!
Halika!
Bitawan mo nga ako!
Sige na!
Bitawan mo ako! Ano ba? Tulong! Ano ba? Bitawan mo ako! Ano
Anong ginagawa sa'yo nito? Brad,
Pabaya mo na sa akin yan.
sira ulo ka pala eh.
Tulong! Tulong! Dito! Ay, kuya, tulungan si Calvin!
Sir, ano nangyari dito, sir? Palabasin niyo yan!
Calvin, may sugat ka!
Wala yan. Malayo sa bituka.
Buti lang nandyan ka. Salamat.
Ang mahalaga, ligtas ka.